Alam mo, nawawala na ako ng tiwala dito sa sistema ng hustisya dito sa ating bansa. At magbibigay ako ng mga ilang dahilan kung bakit wala na akong tiwala sa hustisya natin dito sa Pilipinas. Unang-una, kadalasan yung mga makapangyarihan at mga mayayaman ay naa-acquit sa kanilang mga kaso. Bibigyan ko lang kayo ng mga ilang example. Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Jejomar Binay at yung anak niyang si Junjun Binay. Yan ang mga latest na mga acquittals na nangyari nitong dekadang to. Isipin mo lang to ah, pag ikaw ay magnakaw ng mga ilang libo, siguradong kulong ka agad. At mabilis yan. Pero kung magnakaw ka ng lampas 100 million up to billions, mas madalas naa-acquit ka, nakakalusot ka. Kaya paano ka magkakaroon ng tiwala sa hustisya natin dito kung nakikita nating lahat na kapag isa kang makapangyarihan at mayaman ay makakalusot ka? Pero kung isa ka lang na ordinaryong tao at nagnakaw ka lang ng mangga, makukulong ka agad. Yan po ang problema sa sistema ng hustisya natin sa bansa natin. Pangalawa, justice delayed is justice denied. Alam po nyo, pag tinignan po nyo ang takbo ng mga kaso dito sa ating bansa, mas madalas po na umaabot ng isang dekada o lampas isang dekada ang mga kasong to. Pero ang prescribed period para sa isang criminal case ay dapat nasa 180 days lang o approximately 6 months. Pero malayo po yan sa katotohanan. Dahil kadalasan umaabot ng taon-taon o lampas isang dekada ang mga kasong to. At ito ay ginagamit sa dalawang paraan. Kung ikaw ay isang akusado na may sala at mayaman at makapangyarihan, ide-delay mo ang kaso lampas ng isang dekada. Tapos sisiguraduhin mo makakakuha ka ng bail. Kahit na non-bailable nga yung offense mo, makakapagkuha ka pa rin ng bail para nakalaya ka habang nilalaban mo yung kaso mo. Tapos aantayin na lang nila ng tamang panahon bago magbibigay ng desisyon o resolusyon dun sa kaso mo. At usually aantay sila ng tamang panahon na hindi sila mapapansin na biglang maglalabas sila ng acquittal. Tulad nung nangyari kay Jejomar Binay at sa kanyang anak na si Junjun Binay na ngayon biglang na-acquit pero dahil sa issue ng flood control at yung impeachment ni VP Sara, hindi na napansin o nakalimutan ng taong bayan na na-acquit na pala itong mga to sa kanilang overpriced Makati buildings. At ang isa pang example kung saan pinapahaba pa itong mga kasong to para makalusot ka lang ay yung kay Juan Ponce Enrile na pinatagal nila ng ganitong katagal habang siya ay malaya, tapos bigla na lang ngayon ia-acquit din. Tapos ginagamit din itong pag-delay ng mga kaso bilang isang sandata laban sa mga kalaban ng ating gobyerno. Ginawa to kay Manay Leila de Lima, nang nakulong siya ng 7 years pero wala naman siyang kasalanan. Trumped up charges lahat ng kaso laban sa kanya. At alam ni Duterte na talagang walang kaso kay De Lima. Kaya ang ginawa nila, pinahaba lang nila yung kaso at sinigurado nilang hindi makakapagpiyansa itong si Manay Leila de Lima para makulong siya kahit na wala siyang ginawang kasalanan. At kahit na ibinasura ang kaso niya, nawalan pa rin siya ng 7 years ng kanyang buhay dahil sa tagal ng paglalabas ng resolusyon sa kaso niya. Tapos hindi lang yon, tignan mo pa naman yung ating Supreme Court ngayon. Ang daming mga desisyon na nakapagtataka talaga, na napapatanong ka kung talaga bang interesado ang ating Supreme Court sa accountability at transparency ng ating mga opisyal. Unang-unang ginawa nila, inaffirm nila yung desisyon ng dating ombudsman, si Ombudsman Martires, na i-restrict ang pagpapalabas ng SALN ng ating mga government officials. Tapos, naglabas sila ng utos na ipatigil ang impeachment ni VP Sara at pinapalabas sila na interpretasyon lang ang ginawa nila. Pero pag binasa to ng kahit na sino mang ordinaryong tao, kitang-kita na naggagawa sila ng mga amendments para lalong mas mahirap mag-impeach ng isang opisyal na tulad ni VP Sara. Nakitang-kita naman na may ginawang labag sa batas. Tapos hindi lang yon, naalala ba nyo na sinabi ni Boying Remulla na sinabi ni Atong Ang na nasa bulsa daw niya ang mga ilang judges? At huwag natin kakalimutan na maraming mga kaso na hanggang ngayon wala pang nangyayari. Tulad ng kaso ng mga missing sabungeros. Bakit hindi pa nakulong si Atong Ang at yung kanyang mga kasabwat? Tapos si Bantag, yung mastermind daw sa pagpatay kay Percy Lapid. Hanggang ngayon, alam naman ng mga kapulisan kung nasaan siya. Bakit hindi pa siya nahuhuli at nakukulong? At para humarap sa kaso laban sa kanya. Hindi lang yon, huwag natin kakalimutan yung pagpatay kay General Barayuga at nasaan na si Garma ngayon. Bakit hanggang ngayon hindi pa siya mahuli-huli? Kahit na sobrang daming ebidensya laban sa kanya sa pagpatay ni General Barayuga. Tapos meron pang mga kaso ng Pharmally. Ano nangyari doon? Wala pa rin hanggang ngayon. At lahat ng mga EJK victims, hindi pa rin nakakakuha ng hustisya dito sa ating bansa. Kaya buti na lang andyan nga yung ICC. At ang isa pang malaking problema dito sa hustisya sa ating bansa ay pag ikaw ay isang whistleblower, malamang ikaw pa yung makukulong. Perfect example dito, si June Lozada, na yung whistleblower dun sa NBN-ZTE deal. Walang nakulong sa mga opisyal na involved dito except yung whistleblower na si June Lozada. Tapos huwag mo kalimutan itong customs broker na si Mark Taguba. Ang bata pa niyan, sinabi niya lahat ng alam niya tungkol sa pagpapasok ng mga smuggled goods at mga illegal na droga dito sa ating bansa. At anong nangyari? Siya pa nakulong, life in prison. Wala pang nakulong ni isang opisyal sa ating gobyerno sa nawalang lampas 6 billion ng droga na kumalat na siguro sa buong bansa. Kaya pag naririnig mo lahat ng mga bagay na to, talagang mawawalan ka na ng tiwala sa ating justice system.
At hindi ko na talaga alam kung anong pwede natin gawin. Kasi ang hustisya natin dito ay nawe-weaponize sa mga makapangyarihan at nalulusutan ng mga makapangyarihan dito. At nakikita natin dito na hindi nag-a-apply ang ating batas sa mga makapangyarihan. Dahil lahat sila ay kumikilos na para silang exempted from the law, above the law. Pero sa mga ordinaryong Pilipino, humanda ka dahil sa isang pagkakamali, kulong ka na agad. Yan ang katotohanan. Kayo, ano sa tingin nyo? Meron bang hustisya dito sa Pilipinas? May tiwala pa ba kayo sa hustisya dito? At meron ba kayong alam ng mga iba pang kaso na hindi gumana ang ating hustisya? Isulat nyo lahat yan dito sa comment section sa ibaba. Gusto ko marinig lahat ng opinion nyo. At pakishare na rin itong video na to para malaman ng lahat kung gaano kapalpak at sira at bulok at corrupted na ang ating judicial system dito sa Pilipinas. At sa ganun, sana marinig ng gobyerno ang sigaw ng taong bayan na ibalik ang hustisya para sa lahat, patas para sa lahat. At pag nagugustuhan mo yung mga ganitong klaseng content, please make sure to subscribe to this YouTube channel. At pag gusto mo suportahan ang aking advokasya, please consider becoming a paid member to this channel by clicking the join button. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.